Yo mga kamatik, magandang magandang gabi mga kamatik. Dahil sa gabi ngayon mga kamatik, maghahanap naman tayo ng umang mga kamatik dahil kagabi ang lakas ng ulan. Magdamag mga kamatik dito sa Bicol. Ngayon naman, maghahanap naman tayo ng mga umang kung merong naglalakad dito mga kamatik. Ayun mga kamatik, meron akong nakita mga kamatik. Isang umang na maliit mga kamatik. Yung shell niya, iba namang klase din mga kamatik. Na patumbok naman yung kanyang shell. Dahil sa ngayong gabi mga kamatik, maghahunting tayo ng umang. At ipapakita sa inyo mga kamatik kung ano-ano yung mga shell niya. Kaya ito mga kamatik, nakita natin naglalakad siya. Na shell niya ay kakaiba din mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa nakakita na naman tayo ng isa, maghahanap pa tayo ng iba pa mga kamatik. Baka may makita pa tayo dito na naglalakad mga kamatik. Yun mga kamatik, ito naman mga kamatik, talagang sobrang laki naman na ito mga kamatik. Ang kanyang shell ay plastic lang mga kamatik ng shampoo. Yan mga kamatik, dahil siguro wala na siyang nakuhang shell mga kamatik. Pinagkasya na yung kanyang sarili doon sa takip ng shampoo mga kamatik.
Alam niyo ba mga kamatik, pagka nagsisilak yan yung mga umang na yan mga kamatik, tapos wala siyang shell, ganito ang gagawin nila mga kamatik, maghanap sila ng takip ng bote mga kamatik at doon nila ipapasok yung kanilang sarili para maprotektahan lang yung kanilang tiyan mga kamatik, kasi yung tiyan niya mga kamatik malambot lang, pag natusok sa matulis na bagay masusugatan lang sila mga kamatik. Kaya ito mga kamatik, nakakita tayo, parang takip to ng gatas mga kamatik, yung sa mga baby. Yan mga kamatik, napakalaki niya. Yung mga kamatik, dahil sa nakakita tayo, hanggang dito na lang mga kamatik. Si Duka Matik mga kamatik, kakaibang shell. Katulad nito, kakaiba mga kamatik, plastic bottle yung ginamit niya. Plastic ng ano ng bote ng sipon mga kamatik. Yun ang ginamit niya para maprotektahan lang yung kanyang puwitan. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Magandang magandang gabi mga kamatik.